Hello guys! Welcome again sa aking channel at kung bago ka pa lang sa channel ko, isubscribe mo na yan at hit mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking bagong upload na video. So for today's vlog, ang topic natin is bakit nga ba nagkakaroon ng pagka-delay sa salary ng isang security personnel or security guard. So yan ang pag-uusapan natin, pero bago ang lahat, intro muna! So welcome again guys sa aking channel. At meron tayong bagyo ngayon. So mag-ingat tayo sa ating mga two zero, mga five nine. So maging alert tayo sa ating area of responsibility. Safety first. Lagi tayong ganun, ano. So yung ating mga flashlight, two-way radio. So dapat yan ay nagpa-function para magkaroon tayo ng communication sa ating officer, sa ating security agency in case of emergency. So bakit nga ba nagkakaroon ng pagka-delay ang salary ng isang security personnel? Disclaimer lang, ano, ito ay base sa aking karanasan at syempre sa aking pagsasaliksik. So meron akong nakaligtaan guys, o five nine, i-comment ko lang dyan sa comment section at huwag nyo rin kalimutang i-like, share at syempre mag-comment kayo dyan sa baba ng mga eh, suggestion nyo para ma-share natin sa ating mga five nine at magkaroon sila ng idea or kaalaman. So ito yung mga reason kung bakit. So unang-una dyan, syempre yung inyong D T R. So kung late tayo mag-submit ng ating D T R sa ating agency, so madedelay talaga yung ating salary. So expected na yun, ano. So kailangan on time tayo. Kapag gumawa tayo ng D T R, isubmit kaagad natin yan sa ating agency on time para ma-compute ng ating finance and then ma-prepare nila yung inyong salary. So pangalawa natin, syempre, absent si finance. Bakit? Posibleng mayroon siyang sakit. Syempre, hindi naman sa lahat ng oras. So maganda yung kalusugan ng ating finance. So kaya nagkakaroon ng pag-absent at yan yung isa sa mga dahilan kung bakit nade-delay yung salary ng isang security personnel. So yung pangatlo natin guys is yung ating holiday at saka yung Saturday, Sunday. So kapag mga ganyang araw, sarado yung ating bangko, hindi makakapag-withdraw yung ating security agency para sa pampasahod sa kanyang mga security personnel. So expected na rin yun, ano? So kailangan maunawain tayo. So isa yan sa mga reason kung bakit nade-delay yung salary ng isang security personnel.
So yung pang-apat natin guys, ito yung late of payment or collectibles ng ating security agency sa kliyente. So yan, umaabot talaga minsan one month, two months, three months, four months, and then above. So yan talaga yung reason kung bakit nadidelay yung salary ng isang security personnel. So meron tayong recommendation dyan. Ah, unang-una dyan, kapag ka delay yung payment ng ating client, so hingi tayo ng permiso sa ating security agency na makapag-follow up sa client para ma-update yung kanilang payment at mapasahod ang security personnel ng security agency. So yun, hingi tayo ng permiso doon, and then kapag na-approve, so pwede na kayo mag-follow up sa client. So yung pangalawa naman natin recommendation, kapag ka yung ating D T R is nagawa na, so ipasa ka agad yan sa agency. So hindi lang ikaw, five nine, hindi lang ikaw yung security guard or security personnel ng isang security agency. So kailangan sabay-sabay yung D T R. Meron talagang ganyan. So base na rin sa aking experience, ah, kailangan yung D T R is kompleto. So meron kasi mga detachment na maramihan. So kung isa lang yung ipapasa mo, so hindi mako-compute lahat yon. Kailangan kompleto. So hindi pwede delay-delay. Dahil kapag nangyari yon, madidelay din yung collection ng finance or ng ating security agency, at yun ang magiging main reason kung bakit madidelay ang inyong salary. So yun lang, sana may natutunan kayo sa maikling vlog na to. And to God be the glory.